<laughs> So yun mga tropa, na may bago tayong video. So may bago tayong gagamba ngayon. Binigay ng tropa natin na sinuno. Binigyan na naman tayo. Dalawa lang binigay sa atin. Ito lang. Ito lang. Ito. Ito sa lagayan. Bahay. Up! Binigyan din pa wala tayo ng bahay ni ng tropa natin. Bahay lang. Binigay sa atin. Pang test fight lang. Ang init! So tara. Kunin na natin. Ay, ba't bahay? Hehehe. Tatlo magkakasama. Buti hindi nagpapatayan. Uy, wow! Magandang gagamba to. Maisin. Maisin. Ano? Maisin. Apakataba. Ito pa isa. Ay, sira yung lagayan. Sira. Uy, larasan. Tawag dito sa amin, larahan eh. Pero tinatawag ko lang siyang larasan. Ang bilis. Ito. Oops. Larasan. Ayun na. Ay, nahulog. Ay, nahulog tuloy. Tumalon pala. Parang Black Panther na, pero larasan niya na itim. Meron din larasan na puti. Yan. Ay, mali. Yung dito pala maisin. So, wait lang mga tropa. So, ito na mga tropa. Papakita ko na yung gam gambang bay. Ito pala. Grabe, pinagsama-sama lang. Dito pa iba ko. Iba yung sulat ah. Ito naman yung isa. Taba. So, hindi ko to pang titest fight sa mga binigay niya sa atin. Paglalabanin natin to. Sunod na video. Malaki, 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 malaki. Wow, maganda tong isa. Ang ganda ng isa, oh. Ang kinaiyan. Itong isa, oh. Ganda niya itong isa, payat. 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 Pero may, mas, may nakita pa akong bahay na mas mapayat pa eh.
At tumalon. Hirap naman na ito ilagay sa stick. Ano ba? Ay, mapayat, mapayat, mapayat. Ito pa, mga tropa, mas mapayat oh. Ano? Ay, muntikan pang maipit. Bilis. Hello. Ayan o, mas mapayat. Kulay orange. Kulay orange na gagambang bahay. Ayan o, mapayat. Kulay orange na bahay. Sa mga susunod na araw, labanin natin to. So, hanggang dito na lang muna mga tropa ha, kasi maiksi lang video natin ngayon. Pinakita ko lang lang sa inyo eh. Hanggang susunod na video na lang. Bye-bye! Peace out! Subscribe!